Baguio in My Pocket, Visita Application, Build Pass at samot-sari pa. Ilan lamang yan sa mga hinahawakang applications ng Management Information and Technology Division o M I T D ng Pamahalaang Lungsod. Ang mga ito layong mapabilis ang pagproproseso ng kinakailangang mga papeles, impormasyon at pati na rin sa paghawak sa mga records ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang lahat ng mga ito nasa database na pilit pinoprotektahan ng M I T D. Pero nitong nakaraang taon lang, ikinagulat ng ahensya ang tatlong milyong beses na pagtatangkang ma-hack ang database.
The attacks mostly, uh, which numbers three million ano last year ang nabilang nila. So the attacks mostly occurred last September. That was the time when the Medusa ransomware was said to be very active, and in fact it downed many systems uh, of uh, uh, a number of uh, government agencies.
Pero ang mga hackers bigong mapasok ang database ng pamahalaang lungsod at tiniyak nila na walang nangyaring data breach.
Our firewall held on, so it it it, they, it uh, successfully defended our system. That was according to our M I T D.
Dahil dito, ipinag-utos ni Mayor Benjamin Magalong ang pagpapatatag at pag-upgrade pa ng cybersecurity ng pamahalaang lungsod. Kabilang dito ang forty million pesos na pagtatayo ng disaster recovery system bilang backup sa mga impormasyong hawak ng database. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng M I T D pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag tungkol dito. Matapos madiskubre ng D I C T ang mga pagtatangkang ma-hack ang mga websites at email ng pamahalaan noong Enero, ipinag-utos ni Pangulong Marcos na palakasin ang cybersecurity ng bansa. Kabilang dito ang pagpapalakas ng kakayahan at bilang ng mga pulis na mag-iimbestiga sa mga kaso ng scam.
When it comes to technology talaga, nag-e-evolve, it keeps on evolving, and uh, maganda naman ang sharing natin, coordination with the other countries. Uh, yung mga maunlad na bansa, they uh, train us, they train our personnel.
Malaking tulong din daw ang D I C T sa pagsisiguro na protektado ang mga websites at mga database ng iba't ibang ahensya gaya ng D I L G.
Sinasabihan nila kami anong uh, weakness, anong vulnerability. So it's a good coordination between the I C T and the different ano.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.